Lionsgate Portal noong 8/8/2022, inihayag ng Astronumerologo kung paano gamitin ang araw na ito para ipakita ang iyong pangarap na buhay. Ang Lion's Gate Portal ay isang portal na nagbubukas sa pagitan ng konstelasyon ng Virgo at Leo. Lionsgate Portal noong 8/8/2022, inihayag ng Astronumerologo kung paano gamitin ang araw na ito para ipakita ang iyong pangarap na buhay. Ang Lion's Gate Portal ay isang taunang astrological na kaganapan sa ika-8 ng Agosto. Nakakatulong ito na ipakita ang iyong mga hinahangad at ito ay isang magandang pagkakataon upang makaalis sa daan at hayaang matupad ang iyong mga pangarap. Ang Lion's Gate Portal ay isang portal na nagbubukas sa pagitan ng konstelasyon ng Virgo at Leo, na kinakatawan ng dalawang magkaibang konstelasyon sa kalangitan sa gabi. Ang portal ay kumakatawan sa pagkakataon para sa pagpapakita at paggawa ng mga bagay na mangyari para sa mga taong mas gusto ito. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Nangangahulugan ito na magagamit natin ang enerhiya na ito upang matulungan tayong maipakita ang ating mga layunin at pangarap sa katotohanan. Ito ay isang magandang araw para sa pagpapakita. Ito ang panahon kung saan maaari nating gamitin ang lahat ng ating mga mapagkukunan at pagsamasamahin ang mga ito upang lumikha ng kakaiba, sabi ni Siddharth S. Kumar, isang kilalang astronumerologist. Sa pagbubukas ng Lion's Gate Portal sa 8/8, magkakaroon ng hindi mapigil ang daloy ng positibong enerhiya na magbabago sa buhay ng mga handang tumanggap nito. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa banal na araw, ang kahalagahan ng numero 8, at ang pinakamahusay na mga paraan upang maihatid ang iyong mga manifestations. Lionsgate Portal noong 8/8/2022, inihayag ng Astronumerologo kung paano gamitin ang araw na ito upang ipamalas ang iyong pangarap na buhay. Lionsgate Portal noong 8/8/2022, inihayag ng Astronumerologo kung paano gamitin ang araw na ito para ipakita ang iyong pangarap na buhay. Ang Lionsgate Portal ay isang portal na nagbubukas sa pagitan ng konstelasyon ng Virgo at Leo. Lionsgate Portal noong 8/8/2022, inihayag ng Astronumerologo kung paano gamitin ang araw na ito para ipakita ang iyong pangarap na buhay. Ang Lionsgate Portal ay isang taunang astrological na kaganapan sa ika-8 ng Agosto. Nakakatulong ito na ipakita ang iyong mga hinahangad at ito ay isang magandang pagkakataon upang makaalis sa daan at hayaang matupad ang iyong mga pangarap. Ang Lionsgate Portal ay isang portal na nagbubukas sa pagitan ng konstelasyon ng Virgo at Leo, na kinakatawan ng dalawang magkaibang konstelasyon sa kalangitan sa gabi.
Ang portal ay kumakatawan sa pagkakataon para sa pagpapakita at paggawa ng mga bagay na mangyari para sa mga taong mas gusto ito. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Nangangahulugan ito na magagamit natin ang enerhiya na ito upang matulungan tayong maipakita ang ating mga layunin at pangarap sa katotohanan. Ito ay isang magandang araw para sa pagpapakita. Ito ang panahon kung saan maaari nating gamitin ang lahat ng ating mga mapagkukunan at pagsamasamahin ang mga ito upang lumikha ng kakaiba, sabi ni Siddharth S. Kumar, isang kilalang astronumerologist. Sa pagbubukas ng Lion's Gate Portal sa 88, magkakaroon ng hindi mapigil ang daloy ng positibong enerhiya na magbabago sa buhay ng mga handang tumanggap nito. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa banal na araw, ang kahalagahan ng numero 8, at ang pinakamahusay na mga paraan upang maihatid ang iyong mga manifestations. Ang numero 8 ay may maraming positibong kahulugan sa astrolohiya, tulad ng katatagan, pagpapatawad, pagkabukas palad, kasaganaan, at pag-ibig. Nangangahulugan din ito na maaari mong makita ang mga bagay ng malinaw at magkaroon ng isang malakas na kahulugan ng layunin sa buhay. Ang kahalagahan ng numero 8 sa numerolohiya ay kumakatawan ito sa seguridad at tagumpay. Ito rin ay nagpapahiwatig na maaari mong pangasiwaan ang maraming mga responsibilidad ng sabay-sabay ng walang anumang mga isyu sa mga ito na napakalaki. Kung mayroon kang career path kung saan ka nagtatrabaho sa bahay o sa labas ng iyong opisina, ang numerong ito ay kumakatawan sa isang mahusay na antas ng flexibility. Ang numero 8 ay maaaring ituring na isang maswerteng numero dahil ito ay nagpapahiwatig na ang mga bagay ay magiging maayos para sa iyo at na walang mga makabuluhang pag-urong sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kung naghahanap ka ng pag-ibig, ang numerong ito ay magiging perpekto dahil sa papel nito bilang isang napakaproteksyon, na nangangahulugan na pipigilan nito ang iba na saktan ng iyong puso habang nagdadala din ng swerte sa iyong buhay sa pamamagitan ng pagtulong sa mga bagay na may kaugnayan sa pananalapi at mga deal sa negosyo. Pinagsasama ng dobleng numero 88 ang mga lakas ng dalawang numerong ito sa paraang kumakatawan sa parehong paggalang at pagkakaibigan. Ang pangunahing dahilan kung bakit lumilitaw ang numero ng anghel na ito ay kapag may kailangang baguhin sa iyong buhay, ang pagbabagong ito ay lilikha ng mas malaking pagbabago. Pinagsasama ng dobleng numero 88 ang mga lakas ng dalawang numerong ito sa paraang kumakatawan sa parehong paggalang at pagkakaibigan. Ang pangunahing dahilan kung bakit lumilitaw ang numero ng anghel na ito ay kapag may kailangang baguhin sa iyong buhay, ang pagbabagong ito ay lilikha ng mas malaking pagbabago.